Rice cake. Bibingkang kanin na may latik. Yan. Ito ang latik natin. Isang gata na can. Ewan ko kung anong ilang M L yun. Basta yung normal na nabibiling isang lata. Tingnan natin ang four hundred milliliters. And ito yung ating isang gata ulit with half cup ng sugar white. And itong ating sinaing na malagkit is ano to half kilo. Yan yan. Halu-haluin natin yan at mamaya ilagay natin yung latik tsaka natin ilagay sa oven. O, diba? Ganon lang kadali. Sarap ng latik nyo. Asukal na pula. Bali half, half tasa. And isang can ng gata. Ayan. Maluluto ang ating latik pang paibabaw sa ating bibingkang malagkit. Ito naman yung ating malagkit at ihahalo na natin sa ating gata at asukal. Ayan, konti lang ito, bali kalahating kilo lang. Parang ang dami na. Ayan. Ang dami din pala. Uh! Madami din yan. At haluin na. Ayan. Ipapaano natin sa gata. Kailangan ma-absorb na yung gata. Ayan. Hanggang ma-absorb yung gata niya. Ating latik.
Okay. Lagay natin dito sa ating tray with saging na dahon at ilagay. Ayan. Okay. At atin lang i-mold. Anuhin natin, i-flatten. Wow. Yan, yan. Na-flatten na natin. Lagay na natin ang ating latik. Latik, latik. Daming latik. Sarap. At saka natin ilagay sa oven. Wow! Sarap. Yan. Flatten natin ulit. Kalat natin para maging pantay. And i-oven natin ng mga fifteen to twenty minutes. Sarap ng ating bibingkang kanin. Diba? Isalang natin ang ating bibingkang kanin.
Yeah. Yain. Maya ulit. Bye na, friendships, ang ating bibingkang kanin. Wow. Tingnan nyo naman ang ibabaw. Ang sarap. O, diba? Mas masarap pa sana kung more na ano pa siya. Pero okay na rin yan sa akin. Mas gusto ko yung hindi gaano. Ayan, ang sarap. Oh. Palamigin natin at mamaya kakain tayo ng bibingkang kanin.